Do you want to live forever? At dahil one hundred na today si Tatang Enrel, naisipan ko lang, marami kaya gusto mabuhay until one hundred years old or forever, maging immortal. Ganun. Kayo ba, if given the chance na healthy and active pa kayo at that age, would you?
I'm not even thirty yet and I'm struggling to have the will to live. Ha. Siguro kung may resources like time and money plus the access to good doctors, mas comfy talaga yung thought na tumanda though, pero never saw myself wanting to be one hundred years old. Grabe na yun.
Siguro kung hindi ganto kahirap mamuhay baka o.
Gusto ko na nga mamatay ngayong thirties ako, hahaha. Pagod na ako agad. This way, mas mauna rin akong mamatay kesa sa mga mahal ko sa buhay.
Siguro hanggang sixties lang. Yung mga lolo at lola kong umabot ng nineties, parang di naman sila nag-enjoy sa last thirty years ng buhay nila. Sana magka-euthanasia na pagtanda natin. Ayokong maging burden at ayokong nakahiga lang. Edit. Nagtanong ka, sumagot lang ako based sa preference ko, tapos wala namang ibang tao maapektuhan, bakit ang daming nangingialam sa sagot ko? Edi yung iba, wish nyo hindi na kayo mamatay.
Plus one sa euthanasia. Ayoko ng pain.
Siguro bata ka pa kaya nasasabi mo yan. Pero kapag malapit ka na mag sixty, say fifty-six, baka mag-wish ka na sana humaba pa buhay mo. Malayo pa ako sa sixty, pero pag naiisip ko parang mabilis na lang and nagkaka-anxiety ako sometimes.
Depende. I wanna have eternal youth and immortality, pero dapat ganun din loved ones ko. I don't like to live forever if ugod-ugod naman ako and dedo na mga mahal ko sa buhay.
twenty-four pa nga lang ako, gusto ko na mamahinga eh. I'm not depressed or having a suicidal ideation yet currently lost and exhausted of everything. Kumbaga pag tinanong ako, para kanino ako bumabangon? I'll answer, because my body says I should. Purpose, I don't know, wala ako nun eh.
Quarter life crisis, what you feel is valid. Feel it, then maybe reestablish yourself for another strong twenty-five years to fifty. Alam mo, that next twenty-five will go by faster. Time to straighten up your life, maximize your prime and prepare your life for senior years. Enjoy, prepare, and feel what life has to offer. And my advice, take control of your life and don't just settle for that thought.
Living forever means outliving everyone including those that you love. Losing a pet sucks a lot already at hindi ko ma-imagine yung feeling na everything is temporary dahil mawawala sila meanwhile you'll continue to live.
No, ayaw ko na abutin ng seventy. Ayaw kong maging burden sa kahit sino.
Ikaw, gusto mo rin bang mabuhay ng matagal? Share mo naman kung bakit sa comment section. Like, follow and subscribe para sa mga susunod pang videos. Ingat!